Kailangan, mga abay, ipasok mo sa butas, mga abay, oh. Ganituhin mo, mga abay, oh. Para mapasok doon sa malalim, mga abay ba. Yan. Yan. Nandoon na sa ilalim, mga abay. Tapos itali na lang natin dito, mga abay. Yan. Makikita man to, mga abay, kapag hinila, mga abay, naggalaw, nagalaw, magalaw man yan, mga abay. Yun, may huli. Tingnan natin, mga abay. Parang may huli na. Oh, may huli na talaga to, mga abay. Ano, naghugot man, mga abay. Na, tingnan nyo, mga abay, oh, nagabira-bira, mga abay, oh. Parang may huli na to, mga abay. At tinali ko lang, mga abay, para kapoy man magsige gunit, mga abay. Yan, mga abay, may huli, mga abay, oh. Yan, laki, mga abay, oh. Yan, tingnan nyo, mga abay, oh. Sa wakas, mga abay, may huli na rin kami, mga abay, oh. Laki, mga abay. Di ko akalain, mga abay, makahuli ako, mga abay. Yan. Tinali ko lang siya dito, mga abay, kay kanang hirap man palagi ka maghawak ba. Tingnan mo yung tali, mga abay, oh, naghugot, mga abay, oh. Hawakan mo nga dong. Basa imong kamot. Sige. Ang pag-video.